Ipinangako ni U S President-elect Donald Trump sa kanyang kampanya na aayusin nito ang mga suliraning nakikita niya sa kanyang bansa, ang Estados Unidos. Kasama po rito ang border issue, inflation, housing prices, healthcare at ilang pandaigdigang suliranin kagaya ng digmaan sa Ukraine at sa Gaza. Sa kanyang victory speech, nangako si Trump na pamumunuan niya ang bansa ayon sa isang simpleng motto, "Promises made, promises kept." Subalit, sa ilang usapin, hindi pa malinaw ang kanyang plano upang maisakatuparan ang mga ito. Nang tanungin ng media kung aasahan bang aabusuhin niya ang kanyang kapangyarihan, ang sinabi po niya, except for one day. Alamin natin kung ano ang maaaring maganap sa unang araw ng kanyang pamumuno, pati na rin ang iba pa niyang plano para sa Estados Unidos. Malaking usapin ng immigration sa unang araw ng kanyang pag-upo sa pwesto. Ayon kay Trump Press Secretary Karoline Leavitt, sa mismong araw na iyon, ilulunsad ng bagong Pangulo ang pinakamalaking pagpapatalsik sa mga iligal na imigrante sa kasaysayan ng Amerika. Dahil sa prioridad ni Trump na pumili ng mga pinuno na tututok sa usaping immigration, nagmumukhang seryoso siyang aksyonan ang kanyang border policy sa lalong madaling panahon. Kinuha niya ang veteranong immigration official na si Tom Homan bilang border czar, si Governor Kristi Noem ng South Dakota para pangasiwaan naman ang Homeland Security at si Stephen Miller bilang White House Deputy Chief of Staff para sa polisiya. Kilala po ang tatlo sa kanilang mahigpit na tindig laban sa iligal na imigrasyon. Isa pa sa mga pangako ni Trump sa unang araw ay ang wakasan ang birthright citizenship o ang prinsipyo nagsasabing sino mang ipinanganak sa lupaing sakop ng Estados Unidos ay automatic na nagiging mamamayan nito. Bagaman hindi pa malinaw kung papaano niya ito isasakatuparan dahil malamang na kailangan pa nitong amyendahan ang konstitusyon nila. Sa kanyang kampanya, sinabi rin ni Trump na maaaring wakasan niya ang digmaan sa Ukraine in just one day. Paulit-ulit niyang pinuna ang patuloy na pagsuporta ng administrasyon ni Biden sa Ukraine at itinuturing ito bilang isang malaking waste of resources. Gayunpaman, wala pa siyang ibinibigay na tiyak na plano kung paano niya ito tatapusin maliban sa pagsabing tutulungan niyang magkasundo ang dalawang panig. Isa pang mahalagang isyong tinalakay ni Trump ay ang ekonomiya. Ipinangako niyang pabababain ang inflation sa lalong madaling panahon.
Anya, bibigyan niya ng prioridad ang mga bagay kagaya ng affordability ng mga sasakyan, pabahay at insurance, pati na rin po ang issue ng supply chain. Dagdag pa ni Trump, lalagda siya ng isang executive order na uutusan ang bawat sekretary at pinuno ng mga ahensyang gamitin ang lahat ng kasangkapan at otoridad upang labanan ang inflation at pababain ang mga presyo ng bilihin. Ang agendang ito ang magtatakda ng kanyang unang isang daang araw sa pwesto o baka mas maaga pa kung magiging maayos ang pagpapalakad ng lahat ng plano niya. Kasama sa kanyang plano ang pag-impose ng taripa sa mga inaangkat na produkto, partikular na yung mga mula sa China upang mapanatili ang manufacturing job sa Estados Unidos. Bagaman hindi pa malinaw kung gaano kalawak o kataas ang mga tariffs na ito, iminungkahi niya ang hindi bababa sa sampung porsyentong taripa sa lahat ng imported goods. Kasama ang partikular na animnapung porsyentong buwis sa mga produktong galing sa China at dalawampu't limang porsyento naman para sa Mexico. Isa pang pangako ni Trump ay wakasan ang tinaguriang Biden-Harris War on American Energy. Nangako siyang palawakin ang produksyon ng oil at fracking upang mapababa ang energy bills ng mga mamamayan. Makakamtan umano ito sa pamamagitan ng isang executive order na magpapahinto sa mga clean energy projects ng administrasyon ni Biden. Sa unang araw, ipinangako rin niyang tanggalin si Gary Gensler, chairperson ng Securities and Exchange Commission na itinalaga ni Biden. Si Gensler po ang nagsulong ng climate disclosure rules at mahigpit na regulasyon sa cryptocurrency na salungat sa mga prinsipyo ni Trump. Malaking supporter si Trump ng cryptocurrency at ang kanyang pagkahalal ay nagdulot ng pagtaas sa halaga ng Bitcoin itong nakaraang linggo. Upang maisakatuparan ang kanyang mga plano, ilang kandidato ang kanyang hinirang para sa kanyang gabinete. Kabilang po dito ang dating Democratic Congresswoman ng Hawaii na si Tulsi Gabbard bilang Director of National Intelligence at si Pete Hegseth bilang susunod na Defense Secretary. Isang outspoken right-wing critic na military si Hegseth na kamakailang nanawagan ng pag-purge ng mga general na nagpatupad ng uh, woke diversity policies. Pumili rin si Trump na magiging state secretary na si Senator Marco Rubio ng Florida na kilala sa kanyang matinding posisyon laban sa China. Ang isa sa pinakamahalagang desisyon ng kanyang administrasyon ay ang magiging Secretary of Justice.
Inaasahang pipili si Trump ng isang tapat na kaalyado na makikibaka sa mga usapin ayon sa kanyang pananaw at ginawa nga niya ito sa pagtatalaga kay Congressman Matt Gaetz. Nagdulot din ang pagpili na ito ng kontrobersya dahil kilala po si Gaetz sa pagdala nito ng isang Holocaust denier sa State of the Union at sa pagpapatalsik sa dalawang ama na nawalan ng mga anak sa mass shooting incident sa isang hearing. Mayroon ding ongoing ethics investigations laban sa kanya dahil sa mga allegations naman ng sexual misconduct, illicit drug use at misuse of campaign funds. Samantala, si Michael Waltz naman mula Florida ang napili ni Trump bilang susunod na National Security Advisor. Si Waltz ay kilalang taga-suporta ng America First Foreign Policy. Pinili naman po ni Trump si Robert F. Kennedy Junior bilang Chief ng Department of Health and Human Services. Plano ni R F K Junior na palitan at bawasan ang mahigit labing walong libong employees ng Food and Drug Administration at maging sa National Institute of Health. Si Susie Wiles naman na siyang mastermind umano ng kampanya ni Trump laban kay Kamala Harris ang napili bilang Chief of Staff. Itinuturing na pinakamataas na support ng Pangulo ang Chief of Staff na siyang namamahala sa pang-araw-araw na operasyon ng West Wing. Pati ang billionaire C E O na si Elon Musk ay bahagi na ng kanyang mga napiling kandidato. Itinalaga siya ni Trump na pamunuan ang tinawag niyang Department of Government Efficiency. Dito ay katuwang si Vivek Ramaswamy upang masupil ang bureaucracy sa gobyerno, bawasan ang mga sobra-sobrang regulasyon at bawasan ang mga hindi kailangang gastusin. Sa ngayon, tila inuuna ni Trump ang mga loyal sa kanya para sa kanyang mga unang pagpili ng staff para sa ikalawang termino bilang Pangulo ng Estados Unidos. At ang tanong ngayon ng mga mamamayan, magiging epektibo kaya sila? At saan kaya patungo ang pamahalaan ni Trump? At sa ngayon po, nakaabang ang mundo kung kaya nga niya talaga ang pinapangako niyang to make America great again.